Hello everyone, good morning. Ayan na guys ang ating mga kamuti na green. Ayan, at meron din ako ditong pula na kamuti guys. Tapos ayan na ang aking mga kamatis. Yan, sana guys, tuloy-tuloy nito guys kasi buhay naman sila. Yan, sana makalibre na tayo dito guys. Hindi na tayo mamili ng kamatis kasi pag nagbunga na yan sila guys, diretso-diretso na yan. At ayan din ang ating mais. Ayan, ano na siya guys, nagbulaklak na ba, nagbanay na ang mais. At meron na siyang bunga. <clears throat> Yan, sana maka, ano ako nito guys, makanilaga. Makalungag ko ang mais guys. Ayan oh. Yan, madali lang pala ang mais. Yan, nakakatuwa guys pag meron tayong itinanim. Kasi sa darating ng mga araw, meron din tayong maaani. Yan. Yan siya guys. At ang aking, yan, meron din sa kabila. Yan, tapos ang aking patola guys. Ayan. Yan siya. Akala ko hindi ako makabuhay nito guys ba kasi yung una kong tinanim kinain ng snail. Tapos na-discourage ako ba. Buti na lang ito natuloy. Tapos meron din ang aking mga ano, sitaw, ganun rin guys. Kinain ng mga ant, ganyan. Tapos may ginawa ko para matuloy na sila guys. Tapos dito sa labas ng aming bahay, ayan guys, ang mga palay. Malapit dito magbunga mga lalabs. Ayan siya oh. Yan, hanggang doon yan guys. Tapos ang aking saging, ewan ko kung pwede na ba ito guys. Kasi parang matanda na ba. Yan. Hindi ko alam guys. <laughs> Kasi ano lang ako guys eh. Bumibili, kumakain. Tapos ngayon, ayan, mag-harvest tayo ng saging. Kaya hindi ko alam kung pwede na ba siyang <clears throat> kunin. Ayan ang palayan nila guys. Sa silingan namin yan guys. Sa aming kapitbahay yan na palayan. Hindi yan sa akin guys. Yan, maganda dito sa province. Kasi dito marinig mo ang mga huni ng ibon. Yan, huni ng mga pabo, yan, mga turkey. Kasi maraming mga nag-alaga ito ng mga ano guys. Kasi sa city, hindi tayo pwedeng mag-alaga doon guys ng mga ganyan. Kasi maraming tao. Tapos walang lugar ba, walang space. Yan, napakaganda tingnan ng mga palay guys, no? Kasi maganda ang tubo. Yan, magandang tubo ng kanilang palay ngayon guys. Yan. Nakakatuwa guys pag marami tayong tanim. Yan, ang aking mga alugbati guys, oh. Yan, palagi kong kinukuha yung mga udlot niya guys kasi palagi akong nagluto ng gulay. Yan.
Marami na akong free dito guys. Malunggay, alugbati. Ayan ang ating bell pepper. Sa ilalim yan ng mais guys kasi pag na-harvest nitong mais, makuha ko na yan, meron tayong bell pepper sa ilalim guys. Ayan ang aking patula or sikwa. Sikwa sa amin sa mga Bisaya. Katay na siya guys, ano, sa langka. Kasi dyan ko siya nilagay para meron siyang makatayan ba. Para hindi lang ako gagawa ng ano. Yan ang aking sitaw. Nagbunga na ito siya guys. May mga bunga nitong aking sitaw. Yan. Sana tuloy-tuloy na ito siya guys. Tapos mag-aabono siguro ako ngayon. But ngayon ba ang dapat ang saktong oras or sa hapon mag-abono? Yan aking malunggay. Yan, buhay na buhay na guys ang mga tinanim ko. Within 1 month, pwede ka na pala makaano ng gulay. Yan, pag magsipag lang tayong magtanim mga lalabs. Yan ang aking sili. Buti lang na-rescue ko guys. Ayan. Nagbulak na siya. Yan. Merong sili doon sa ilalim. Yan guys. Yan. Dapat maaga pa lang gising na. Mga 5 o'clock gising na para maalagaan ang mga pananim. Tapos makawalis sa palibot kasi maraming dahon pag hindi mo inaano guys.